Masyado, masyado. Nanawat na nanawat.
Uuwi yun mamaya, kain si Papa. Uwi. Anong kinain ni Papa kanina?
Papa!
Ano
Gutom, sabi.
Oh, ano kinain ni Papa kanina?
Kanin, na to nakain.
Ano?
Siya, Papa.
Ah, ano?
Nakanin, nakanin. Ayaw mo na nakain.
Ayaw niya kain.
Oo.
Saan na si Papa?
Andun na si Papa. Wala si Papa.
Work si Papa.
Oo.
Siya lang isa doon.
Isa mo, niya naman siya sa mo, hindi naman na Diyos.
Lahat po ng mga Pilipino, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong panonood ng STV.
Gutom na yun si Papa.
Hindi mo niya gutom. Ayaw niya kain.
Oh, kumain siya kanina. Umuwi siya. Kay kain siya, di ba?
Oo.
Oh.
Ayaw niya kain ng Papa. Ayaw mo niya ng Diyos.
Inom sa Diyos.
Sige na Diyos na Diyos. Inom ng Diyos na Diyos. Inom, inom.
Ano iniinom ni Papa?
Ng Diyos.
Diyos?
Oo.
Tapos?
Inom ng tubig, ng Diyos na Diyos, inom.
Sige, inom.
Inom ng Diyos na Diyos.
Sabihan mo, huwag ka inom, Papa.
Hindi
Oo.
Kasi amo na, amo na taki, dagbo, dagbo.
Oo.
Hala, masyado, kain na kain. Nyat-nyat na na ano na naman, daw na na away.
Away.
Kasi ang dadumi na niya naman mo.
Oo.
Nang gagat, nang gagat na mo na damit. Daddy, diyan na yung mo. Sakit.
Puntahan mo si Papa. Ano sabi mo doon kay Papa?
Wala na doon.
Papa, kain na.
Ano ng Papa, ayaw niya kain.
Bakit ayaw niya kain?
Ayaw na niya uwi.
Ayaw.
Mama.
Hindi na uwi si Papa?
Oo, wala na masyado.
Ha?
Wala na masyado. Kasi kain na na kain. Wala na masyado. Pas na pasik. Sige na na kain na pas na pas na Papa.
Oo.